Ayan, ang aga pala ng maligo ng aking mga bulilit. Yung dalawa kong bulilit gusto nilang maligo sa ulan. Kaya ayan, naligo na sila sa ulan guys. Siya nga pala guys, may bagyo pala tayo ngayon. Bagyong Enteng. Bagyong Enteng guys. Signal number 1 po tayo dito ngayon sa Quezon City, Metro Manila po. Ayan, kahit mag-umaga po, mga 7:50 ng umaga, gustong maligo ng mga bulilit ko sa ulan. Kaya ayan, pinagbigyan ko naman guys. Ayan, may tinuro sila sa akin na akala ko kung ano, pati tuloy ako nababasa guys. Ayan. Kaya pinagbigyan ko silang maligo sa ulan. Pero kahit ano, malakas-lakas ang hangin, hindi pa rin sila giniginaw. Gustong-gusto pa rin nilang maligo at ayaw pa rin nilang bumitaw sa ulan. At ayan guys, nag-enjoy naman sila at may nilaro silang dahon. Dahon pala ng tuba-tuba yan guys. Ayan, patuloy pa rin po silang maligo. Ayan, nag-enjoy pa rin po. At kaso lang may nandyan na po yung sidecar ko, dumadating na po guys. Ayan, dyan lang muna nakapark. Ayan. Hala, sige. Tingnan niyo po guys, ang kulit po niya ng dalawa oh. Ayan. Nagano po sila sa tubig na galing po sa bubong. Ayan. Pero malinis na po yan guys kasi kagabi pa po nag-umpisa ang ulan. Hindi na po yan marumi. Kasi gabi-gabi pa po, nag-umpisa na po yung ulan, kaya habang umuulan, tumatagas na rin po yung dumi dyan. Kaya dyan ko na lang po sila pinaano. Kasi kaysa doon po sa kalsada, kasi mahirap po doon sa kalsada. Eh, may mga sasakyan po. Kaya sabi ko dyan na lang po kayo. Ayan, oh, tumatagas. O, diba? Ayan.
Guys, dito na guys, na guys.
Ayan guys. Patuloy pa rin po silang ano, naglalaro ng dahon. Ayan o. Dahon yan ng tuba-tuba guys, yung pinaglaruan nila. May tuba-tuba kasi ako. Ayan, napasilip pala ako ng bigla sa aking CCTV kung anong, ano, akala ko ay nabasa. Yung pala tinalsikan lang siya. Ayan, antok na antok ako guys. Umaga pa kasi. Aga silang nagising. At ayan, manok agad sa ulan, naligo kaagad. Ayan guys, ang mga sasakyan. Kahit na ano, biyahe pa rin sila. Ayan, takbo ng takbo talaga sila guys. Hindi kita talaga matigil. O, ayan, kalikutan. O, ay, kita mo yan. <laughs> Di ba? Oh, hala, sige. Patuloy lang, sige. Oh, di ba? Nagsawa na rin yung isa kaya umupo. Oh, di ba? Nagsawa na siyang mag-ano. Napahinto sila ng bigla. Ayan ang isa, nag-uumpisa na naman. Nahiya siya sa ninong niya, oh. Kasi ninong niya yan sa tapat eh. Kaya napahinto sila. Ano na, nahiya kayo, no? Kibot-kibot ka pa. O, di ba? Ayan naman, nag-umpisa naman sila. Ganyan kakulit ang aking dalawang bulilit. Boy and girl yan. Sobrang kulit. Ayan. May tinuturo naman din tong isa. Iwan ko kung ano yung tinuturo niya. Ayan, dumaan yung ninong niya. Ayan na, dumating na pala yung papa nila guys, na galing po, naghatid ng kuya nila. Hinatid po sa palengke. Ayan, dumating na papa nila. O, diba? O.
Ang lakas talaga ng ulan. At ano, ayan. Tapos nakatanggal naman po ulit guys ang aming sidecar. Dahil po nakabiyahe naman po ito. Lagi talaga. Walang tigil na takbo-takbo. Hihinto naman sila at patuloy naman ulit. Parang giniginaw eh. <laughs> Giniginaw sila dito eh, giniginaw. Ako naman gusto ko na rin maligo sa ulan pero ayaw ko muna kasi malamig ang maulan. May hangin din kasi guys. Dahil bagyong ano, bagyong Enteng. Ay, nako, nako, nako. Hala, sige, sige, kakulitan naman. At ayan guys, hanggang dito na lang ating video. Ayan, bye-bye po. God bless you all. Follow, follow, and share. Bye!